Ano nga po ulit ang inyong ipapatherapy?
So, yan hanggang dito, aray, talagang masakit na.
Dito.
Parang buong ko hanggang dyan masakit.
Four months nyo na po ito nararanasan.
Almost, <laughs> halos.
Four months.
Medyo masakit.
Hmm.
Hanggang sa, aba, parang nagtutuloy-tuloy na pasakit ng pasakit.
Tuloy-tuloy na. Tapos hindi nyo Oo.
Pag ginagalaw lang naman, wala namang, yun, yan ang problema ko. Minsan, pinapahubad ko nga yung damit ko sa anak ko.
Taas nga po ang kamay. Ito yung basic na kaya niyong magawa.
Ah, yan, ah, yan lang.
Ito nga po kabila. Sige nga po, tingnan natin hanggang saan.
Ayan, medyo masakit na.
Hanggang dyan na lang to.
Masakit na yan.
Okay. Sige pa. Hanggang dito lang yung kaya. Uy, nakadikit na.
Ay, ay.
Sige, kaya itaas na. Hanggang dyan.
Ay, hanggang dito.
Yan ay sagad.
Yan na.
Okay. Kung nare-rate niyo po ng one to ten yung pain habang nakataas sa ganyan, gaano kasakit po yun?
Siguro mga eight.
eight. One na.
Ayun, aray, aray. Ganyan itong <laughs> puro, puro may sakit din.
Eto, kapag nakaganto, saan po nanggagaling ang sakit?
Masakit din.
Turo nyo nga po.
Dito nga, dito.
Hanggang dito lang po ba ang kaya nyo? Nagawin ito? Kaya sagad. Yan.
Ayan, aray, ay. Masakit na dyan.
Gaano kasakit na po yan?
Mga eight.
eight.
Ayan, pero medyo masakit.
Good.
Oh! Yeah! Aray!
Ah, good. <laughs> Kapal lambot ano, sir?
Oo nga eh. Kakawalang diwa.
Ah, yung kaninang hindi nyo magawa.
Ah, tama dyan.
Sige nga po, ikaw po ang magtaas. Oh, kanina hindi nyo maiangat ng ganyan.
Ah, ah. Kung may sakit man, kaya.
Tolerable na po. Hindi tulad ng kanina na para mong kailangan baliin ng kamay para maitaas kasi nakadikit.
Oo, oo nga.
Okay po. Kanina sabi niyo kapag nakataas ng ganito, yan. Number eight yung sakit. Ngayon po.
Mga six na lang.
Uh, pag, pag sinasagad, oh, yan.
Five. <laughs> Pagsasagad din. Mga five.
Okay. Kanina yung number eight na nakaganto na eh.
Oo nga. Hanggang dito lang ako kanina. Hanggang dyan. Oo nga. <laughs>
Kamusta po pakiramdam mo?
Iba-iba. Kung may medyo masakit man siya, malaking iba.
Mm, yun.